Magkakaroon kayo ng digital ID,
Bahagi pa rin po ng ating pakikibaka, ayan po at dinayo na po tayo ng mga mainstream media.
palabas sa salon, operasyon, tapos digital prison.
Sila yung mga nangungunang network dito sa ating bansa.
Kulungan. Hindi na kayo makakaalis na. Ang laki ng demonstration ngayon sa Oxford, England.
Dalawang network na malalaking network na nagko-cover ngayon sa ginagawa nating prayer rally dito sa harapan ng Senate Philippines.
Gumagawa ng 5 o 15 kilometer city. Pag nagawa yan, hindi na kailangan lumabas ng kilometro sa liputan nyo. Magiging kulungan nila digital. Yan ang sinasabi. Ginagawa na ito sa maraming bansa, maraming sikat ng bansa.
Upang ganun pa rin po, hilingin po natin sa ating mga mahal na senators na ibasura ang 1869 bill.
Okay? Papunta na yan dyan. Okay. Final word of
Mga kababayan,
open secretary.
sa pagkakataon pong ito, ayan, marami rin ang nagbabantay sa ating nasa militar.
Kung hindi tayo gagalaw, sino ang gagalaw?
Ayan, mga pulis sa kabilang banda, makikita ninyo may mga nagbabantay na pulis para siguraduhin ang kapayapaan dito sa lugar na to.
3 taon na na pinahirapan ng mga Pilipino, mga walang kwenta, mga ignoranteng batas na hindi scientific, fraudulent,
Kailangan nating magising sa mahimbing nating pagkakatulog sa pagkakataong ito at sana ay mapakinggan ng maraming mamamayan ang sasabihin ng ating spokesperson na si Sir Nick.
and deadly. 3 taon. Nagpalawak ng karamihang Pilipino na makakabit sa bahay nila na may tulis.
At sinisigurado din natin ang ating mga kasamahan na ang seguridad din ng ating spokesperson. Kaya kami na naandito sa likuran ay nagbabantay din. Ayan, at inuumpisahan na po ni Sir Nick ang magpaliwanag sa harapan ng mainstream media. Ang lalaki ng kamera na dala-dala nila at sana ito ay makarating sa ating mga kababayan. Sana'y mapakinggan ng lahat ang sinasabi, ang pagpapaliwanag ukol sa mga batas na isinusulong sa ating bansa. Dahil marami silang ginagawang mga bagay at alituntunin na nagugulat na lamang tayo isang araw ay nandiyan na at ipinatutupad na. At maraming salamat sa grupong ito, sa grupo naming ito, na patuloy na nagbabantay at nakikipaglaban para sa ating kalayaan at nag-iisang buhay. Kailangan po nating tutulan ang sistema, ang evil system na naghahari ngayon sa ating lipunan. Idinidetalye po ni Sir Nick Ang mga bagay na dapat malaman ukol sa mga bill na isinusulong ng ating mga iniluklok sa kapangyarihan.
Walang sumagot Hindi sila interesado
Bawat isa po sa atin ay may obligasyong bantayan, alagaan ang soberenya ng ating bansa, maging ng ating mga sarili.
Pati yung science.
Dahil sa mga batas na patuloy nilang isinusulong, ito ang magtatanggal ng ating soberenya.
Yung COVID-19,
Ganun na rin ang ating mga inherent right. Ang bigay ng ating Panginoong nag-iisang buhay ay gusto na rin nilang pasukin. Kaya mga kautog, gising, gising, bangon, get up mga kautog. Laban po tayo para sa ating kinabukasan at ng ating pamilya. Ang mga kasama po natin dito ay may mga trabaho, ngunit sa pagnanais
Please, bago kayo
na pigilan natin ang mga bagay na to na isinusulong na mali. Ito, kami at nagkakaisa ngayon, nagsasama-sama, ipinagpaliban ang mga hanap buhay at trabaho dahil alam namin at naniniwala tayo na ito ang priority. Priority na dapat nating unahin. Bagaman lahat ng bagay sa mundo ay mahalaga, pero may mas mahalaga. At ito na nga ang priority. Hadlangan ang bill to kill. Ayan po mga kautog, maraming maraming pong salamat sa patuloy na panunood at marami pa po tayo mga video sa mga susunod. I love you all mga kautog. Thanks for watching million times. Please subscribe. I love you all.